Ni-raid ng mga pulis ang isang K T V bar sa Maynila na bawal pa sa M E C Q. Huling-huling mga parokyano nagiinuman at may mga ka-table pa. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Pasado alas otso kagabi nang salakayin ng mga pulis ang K T V bar na ito sa Avenida Recto sa Maynila. Pag-akyat ng mga otoridad, tumambad ang mga lalaking nag-iinuman.
Yung manager dito.
Ang iba sa kanila may mga katibol pang babae. Wala rin silang mga suot na face mask. At nang aarestuhin na, kanya-kanya na sila ng palusot.
Nag-inom lang po, padaan lang.
Isang bote lang po sana.
Ayon sa mga pulis, isang concerned citizen daw ang nagtimbre sa kanila na may nag-ooperate na bar sa lugar kahit bawal dahil sa pandemya.
Ah, tago. Hindi mo akalain na uh, bukas siya kasi ah, kalahati lang yung nakabukas na pintuan. Tapos may tao lang dun sa sa bangketa na mangangarang ng mga customer na magsasabi sila na bukas yung taas. Kumbaga, discreet. Patago nilang inaano yun. Ina, iniengganyo, iniimbita yung mga parokyano nila.
Di na nagpaunlak ng panayam ang manager ng bar pero alam naman daw niyang hindi pa sila dapat nag-ooperate. Kakasuhan siya at ang mga nahuling customer ng paglabag sa I A T F guidelines. Dinala naman sa pangangalaga ng D S W D ang limang babaeng nagtatrabaho sa bar. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.